Okay, what's up mga ka-explorer? So, andito na naman tayo. So, ngayon, ay ayusin natin itong motor natin na Yamaha R S one ten kasi nga, medyo may kalumaan na. Natin mga ka-X P, yung tapalodo niya is na ano na, na kinalawang din. Papalitan natin yan, may mga gamit na tayo dito. Ito mga ka-X P, yung binili ng kuya ko. Ito yung binili niya. Ito, ito para sa unahan. Yan, para sa unahan. Kasi naman, sa huli, bakit? Bakit ito yung sa huling ipapalit natin? Ito naman din itong tapalodo natin sa huli. Kaso nga lang, kapag nagtatagal ay naghihigpit tayo ng kadena, ay ano, hassle to.
Abala.
Luluwagan muna natin to syempre at tatagkain natin to. So pwede naman hindi. Eh paano naman kung ano mga ka-X P, mga magpapalit tayo ng, ng uh, interior kung nabutasan tayo, lalo-lalo na sa pag, pag nagbabiyahe. Eh di tatagkain pa natin to. Tapos ibabalik natin. Hindi gaya nito, mapapansin nyo, maganda na tayo magtatagal.
Fix na.
Nakapix na siya. <laughs> So ngayon papalitan natin. So uh, uh, share ko lang pala, lalo na sa mga R S one ten user dyan. Itong motor na to ay twenty fourteen. So ilang taon yun? Mga ka-X P, twenty-five na ngayon mga ka-X P. So um, ang pagkakamali ko lang, sobra, sa sobrang busy ko sa school, mga ka-share ko lang yung experience ko sa motor na to. So ang pagkakamali ko lang is napabayaan ko siya. Hindi naman sa totally napabayaan kasi nga uh, syempre nag-aaral tayo. Uh, nag-aaral tayo sa college, marami tayong iniisip. Hindi lang yung isa yung iniisip natin, kundi madami kasi marami yung pinag-aaralan. Yan, kinalawang tong uh, tapalodo natin sa una. Hindi natin uh, nalinisan yung ilalim. Yung pala, <laughs> share ko mga ka-X P, yung pala, hindi lang pala dito sa ibabaw maglilinis.
Yan.
Pala itong ilalim, nililinisan din natin. Kasi, di ba, kunyari, lalo na ngayon tag-ulan, kung mapap- ngayon tag-ulan mga ka-X P. So tag-ulan, yung uh, dumi na pumupunta dito sa loob is naiipon. Siyempre pag naipon yun, kakainin yun yung bakal natin. So yun, nagsisimula doon yung pagkasira ng tapalodo natin or nabubuo na nga doon yung tinatawag nating kalawang. So next. So dito naman. O yan, mapapansin natin uh, yung kulang, yung kulay niya, fade na yung kulay niya. So pipinturahan natin din yan. So ito ang papalitan natin. Ang una, ito muna. Kasi madali man itong palitan. Ang sunod natin yung papalitan, ito naman.
Yun.
Medyo talikutin to kasi tatagal pa tayo ng gulong. Okay, mga ka-X P, share ko rin para sa inyo. So itong mga Butterfly na ginagamit ko. Kung mapapansin natin, oh, unang-una, medyo kalumaan na siya. Mapapansin nyo, um, sa mga R S one ten user or sa mga uh, nakagamit na ng Yamaha R S one ten user, so itong, bat itong butterfly na to is, kung mapapansin nyo, ito yung tinatawag natin na stock. At yung dati naman na stock, butasan namin, ito na. Kasi nga, ang purpose, bakit binabutasan? Ano yung purpose? Na, nilowered namin to dati, maporma, mga ka-. So, ibabalik natin siya sa stock. So, ang advantage ng uh, ganitong klase ng butterfly is maporma siya. Kasi nga, pwede nating i-lowered. So, kahit anong klaseng i-lowered natin, kahit gaano kababa, kung gusto nyo, nakagano na. <laughs> Hindi, joke lang mga ka-X P. Um, so, okay, advantage, maporma. Maporma siya. Kahit anong forma pala, pwede nating i-, uh, i-modify. So, naman tayo, ang disadvantage naman ito, kalaunan or pag tumatagal, ang nangyayari, makalog na siya. Sa mga malulubak na klase ng kalsada, makalog na siya. And then, katagalan, ano yung bearing natin ay madaling masira.
Pag na
<laughs> So guys, yun lang yung disadvantage at advantage ng paggamit ng uh, butterfly natin na pan-lowering crank. So ngayon naman, napansin natin, may napansin natin sa video. Yan.
luma na.
Mapapansin natin, luma na, tapos matigas na siya.
Matigas na.
So ngayon, naisip natin na, pero lang, hindi ko to pinopromote ng product na to. R C B.
Ah, kita mo.
<laughs> R C B. Okay, naka, uh, okay, umpisa na natin. Huwag natin patagalin. Baka abutin tayo ng gabi dito, ha? <laughs>
Kala namin simpleng baklas kabit lang kami, pero ayan oh. Nakita namin yung mga karakawang. Ayan. Part na yan. So wala. Kala ko baklas kabit lang. Pero kailangan ng anuhan, linisan tapos pinturahan yung ibang mga parts. So ayan, dami mga kalawang. So hindi ko napapansin, nakalawang na pala yung loob. So alright. Isang ano na lang, isang gawaan na lang. <laughs> Update na lang, update.
Okay, mga ka-explorer. So, ayun na nga. Tapos na yung ating uh, uh, ginawang motor. Ito na yung kinalabasan ng ating uh, uh, pagpapalit ng ibang parts ng motor natin.
Yan.
So, okay, so papakita ko sa inyo yung nangyari dun sa unang front fender natin. So, yan. Napabayaan. So, yan yung nangyari. Nangalawang, nabutas. So, kung mapapansin nyo dito, wala siyang kalawang. Makintab. Yung gitna ang nadali kasi na hindi nalilinis yung loob. Mahirap kasi nakasagad tong ano. Nandito nakasagad. Kaya di malinis, di na natin napansin. Ayun, napalitan na natin. So, uh, ayan.
Okay. So after namin ikabit tong front fender, so kinabit na rin namin yung handle grip natin, yung tinatawag nating throttle grip. So kung mapapansin nyo, magkasing kulay sila. So mas maganda yun para complement sila. Ito, guys, ano nyo, R C B. Yan, R C B.
Alright.
Siyempre, konting spray na rin ng pintura para magmukha namang bago, guys. Ito naman, sa rear fender natin. So ito yung install natin. Kung mapapansin nyo, <laughs> stuck na siya. <laughs> So, at syempre, pinalitan din natin ng signal light na made from Shopee.
Signal light.
<laughs> So, ayun na nga guys. Yung natapos naming uh, Yamaha R S one ten, yung naluma nating Yamaha R S one ten. So, yan. So, kahit papano, all goods man na. Yan. Kung mapapansin natin, medyo nagmukhang bago naman. So, ang sunod natin dyan is yung uh, naman, makina. Tapos, yung tangke natin sa susunod. So, yan. Yan. So, yan. Okay, so pautay-utay lang. Pautay-utay lang natin ayusin para magmukhang bago ulit. So, yan.